Mm.
Ah, nandito ako sa Nueva Ecija. Pinabibigay po ito sa kay Maylin at kay Ninita. Ano ba ito, tita?
Ah, sapin-sapin at saka ano.
Mm, sarap yan.
Mm.
Ayan.
San Vicente.
Mm, salamat, tita.
Mm.
Makakarating yan kay Maylin at kay Ninita. Kasi pinapanood lagi nila si na Maylin at si Ninita.
Mm.
Maraming salamat, tita. Ayan.
Natutuwa kami at ano na, malaki na ang transformation.
Mm, ayan si tita. <laughs> Ito yung may tindahan no kasi sila. Ayan. Ayan yung mga ano nila.
Ay, Baning, halika dito, Mexa ka!
Mm, maraming salamat. Oh, iba talaga pagka marami tayong kamag-anak kasi dito.
Baning! Baning, halika, Mexa ka dito!
Na
Jeff, dapat may Jeff!
ano ba ito? Ayan. Mm, ayan. Ito po yung mga nakakapanood kay kay Ninita at kay Maylin.
Jeff!
Yan. Ayan. <laughs>
Si Jeff. Jeff!
Oh, maraming salamat. Oh, ayan, oh, ayan, nakakapanood kina Maylin at Ninita. Magpakabait kayo at pagbutihin ng pag-aaral. May nagsusubaybay dito sa Nueva Ecija at lalo-lalo na si Tita. Mm, yan. Maraming salamat po.
God bless.
Mm. Oh. Hi, good morning.
Oo, mamaya.
Oh, ayan, oh.
Bukas naman pwede ka nang pumasok.
Ay, kamusta na Maylin? Oh, si Maylin.
Ayan, ngayon, hindi makakasama si Maylin.
Ay, baba ko. Teka muna ito.
Ah, ayan, pasalubong daw, oh.
Pinabibigay. Galing sa Nueva Ecija ng Matita.
Oh, thank you, ikaw ba?
Ayan, ayan, oh. At saka sa inyo ni na Maylin. Kasi lagi kasi nakasubaybay sa inyo, sa inyo daw ni Nania.
Leia. <laughs> Ano ba yan? Wow, sarap. Ano ba to?
Ano ba yan? Ayan, oh. Wow.
Wow, pizza kala niya, pizza. <laughs> Biko.
Ayan, galing Nueva Ecija pa yan kasi may tinutulungan din ako doon.
Oh, ay, naku, mukhang ang sarap niyan. Oh, ito pa, oh. Oh, pasalubong, oh.
May pinadalang ang mga pasalubong. Ayan, sa Matita, maraming salamat po Matita at Tito dyan sa Nueva Ecija.
Ayan, oh, may pagkain. Oh, pwedeng magbaon kayo niyan.
At naalala po sa Maylin kasi lagi sila nakasubaybay sa sa inyo, na nanonood sa inyo.
Ayan, lagi nakasubay.
Mm-hmm.
Ano, ah, sin...
Ayan. Ah, may tinapay dyan.
Salamat. Thank you po.
Oh, Maylin. Oh, ayan si Maylin kasi si Maylin po hindi naman makapasok.
O, ayan. Si Maylin ay hindi ko muna ngayon papapasukin.
Ah, bakit?
Papasamahan. Kasi may nag may nalabas na rashes kahapon. Pero dinala ko siya sa center, malapit doon sa amin, sa school.
Ah, ah, nag-ano lang siguro.
Eh, ano, sabi doon baka daw may tikdas hangin. Wala naman siyang lagnat.
Mm-hmm.
Kaya lang eh, nagkakapag-alala, gawa ng, syempre, alam mo yung panahon ngayon, baka mamaya na ano, kung ano, baka daw naman na allergy lang.
Mm. Oo.
So ngayon, sasamahan siya ng isa kong kapatid, si Rochelle, yung kapatid namin ni Pugong, para ipa-check siya sa, ito sa hospital.
Ah, si Mm.
Mag-ano sila, laboratory. Pa-check yung dugo.
Ah, okay. Mm.
Kasi, wala namang lagnat.
Kaya hindi mo siya makakapasok ngayon.
Eh, kahapon eh, oras-oras yan, minomonitor ko sa kwarto kahit gabi.
Oo. Mm. Kamusta na, Maylin?
Tinignan, ano ko ng temperature, wala naman, thirty-six point, ganun lang, four.
Oo.
Kanina ngayon, chinek thirty-six point three. So wala naman, wala naman Kaya lang, syempre, baka mamaya, nangangati ka ba?
Mm.
Mamaya nakain kasi mahilig sila sa chicken. Baka nasobrahan.
Kamusta na, Maylin? Kamusta ka naman, Maylin? Kamusta ka, Maylin?
<laughs> Hindi naman.
Maylin, kamusta?
Pero, okay lang po.
Ah, okay naman. Oh, hindi naman wala naman pala siya nararamdaman.
Ayan, kagigising.
Kagigising lang po kasi ni Maylin. Oh, yan.
O, kami kasi papasok na.
Si Nita.
O, magpap...
Oh, ang ganda-ganda ni Nita, oh. Oh. <laughs> Oh.
O, ayan. O, pwede kumuha ka lang dyan ng ano.
Mm.
O, yung iba, iwanan kay May.
Tinapay, tinapay yan, oh. Mm-mm.
O, ayan. Kuha ka dyan.
Tuwanan.
O, ayan. O.
Oh, yan, oh.
Assignment. Ay, nandoon na. Ay, mamaya, paano ko na lang. Dadalhin ko yung notebook, papaano ko kay Nicole. Mamaya na lang gabi. Ay, hindi na ano, hindi ko nakuha. Yung assignment mo, andun sa cellphone ko eh. Ha? Okay lang. Sinabi ko na sa mga teacher, ha?
Anda.
Notebook mo, anuhin ko na lang kay Nicole, ha?
Yung assignment mo, ayusin na lang yun.
Papalagay, lalagyan ko na lang.
Oh, yan, kuha ka dun, dala ka. Oh, dala ka, binibigyan ka, bigay ka, oh.
Oh, kuha na.
Oh.
Oh. Oh, okay na yan.
Wow.
O, sa iya na. Tapos ito, o, lagay, o, maglagay ka, iwan mo yung iba kay Mai.
Meron pa diyang isa eh.
O, ito, o, dito, o.
Dalawa yung klase, oh.
O.
Salamat po, tita at tito dyan po sa Nueva Ecija.
Hindi, lagay mo dyan, lagay mo sa bag.
Hmm, tuwan-tuwa po si Ninita at si na Maylin.
O, tara, tanghali na tayo.
Uh, kaya lang po si Maylin na uh, hindi po siya makakapasok ngayon dahil po uh, <clears throat> may nararamdaman pa siya.
Late na, late na. Medyo na late na kami. Oo. Biko, magdala ka niya, Net? Magdadala kang biko?
Okay, okay lang.
Hindi na. O siya, sige. Halika na. O mamaya, mamaya, hindi, kakain.
Mm, sige, papasok sila.
O gusto, hindi, pwede naman.
Pamaya na lang.
Akin na, maglalagay tayo. Para makatikim siya.
Ayan. Ayan.
An ano yung kulay puti?
Kuha tayo ng ano.
Ba, maganda yan. Oh, wow, ang sarap.
Ano yung kulay puti?
Wow. Oo.
Um, para matikman ni, ano, ni Nita.
Mm.
Kuha ko na lagay. Talon eh.
Yan ho, siguro si siguro si Maha yan.
Try mo yan, ang biko.
Maja Salvador.
Ah, maha. Oh, masarap to, maha pala.
Ah.
Oo, may design niya sa baba.
Oo.
May
Oh, tuwan-tuwa ako.
May design. O, sige.
Ah, maraming salamat po, tita.
Para si...
Uh, ayun, sino mapapasok na sila.
O, yan. Nagbaon kami.
At uh, hindi ko kasama ngayon si Maylin muna para ipapacheck up po mamaya.
Mm, kasi dinala ko yan kahapon naman din. Ay, paano ko pinili?
Oh, ganda babae na ni Net. Ganda mo na nga lalo mong babae. Wow. <laughs> Hmm. Ayun, kinain agad ni Nita.
Oo, ka.
Sarap. Masarap ba? Wow.
Hindi, nag-alala din kahapon.
Ah, ano rin ni Sir Felix? Alam din ni Sir Felix yan.
Oo, alam ko. <laughs> Late na nga kami. Nag-alala din kasi pinadala nga agad yan sa akin sa center. Ay, ang problema, walang, walang medtech kahapon doon sa center. Kasi sa ano lang yun, yung sa barangay. Walang, wala pa yung ano, medtech.
Mm.
Kaya, ngayon, sabi ko, dali na lang dito sa ano, dito sa ospital.
Mm. Sige.
Wala kasing medtech kahapon.
Oh, sige, ingat kayo ha.
Doon sa center sa amin.
Ingat kayo pag alis.
Ayan.
May magaling, gagaling na yan si Maylin.
Oh my.
Nakakain na ng pasalubong sa kakain na ng pasalubong sa Nueva Ecija.
Kain ka hindi. Okay naman siya. Yan lang. Okay naman. Wala ka nang hindi na sakit ulo?
Ah, wala na yun.
Hindi. Okay, baka na-allergy yun.
Yan lang, gawa lang lang dyan sa ano, allergy lang siguro.
Pero, pero iba na yung mapacheck.
Oo, kailangan mapacheck talaga.
Papaano yan talaga yung kasi na alam mo naman yung panahon ngayon.
Hmm.
Baka mamaya kung ano yan. Ay, sabihin mo pala pati yung urine ha. Papacheck ka, ihi. O, sasabihin ko kay, ano, papacheck.
Hindi ako na magsabi.
Oo.
Hmm.
Oo, hindi. Iihi ka pa. Baka mamaya may U T I ba? Ay.
Ayan. Oh.
Sarap pala to. Mm.
Sarap. Mamaya, kakain na si Ninita.
Sarap. Thank you sa inyo po dito sa Matita, sa pasalubong.
Lang.
Nadala ni Tito Herns. Na galing ni Ecija. Napakasarap nito.
Hmm.
Ayan, may baon si Ninita.
Ayan po. <laughs> Ano si Ninita at si Nelia. Ayan o. Ayan. Ingat kayo ha. Iya. Si Ninita. Ingat kayo sa biyahe ha.
Eh, okay, salamat.
Hmm.
At kami ay na-late na rin.
Hmm. Okay lang. Sige.
Text na ako doon.
Oh, ingat.
Okay.
Ayan, uh, kasama ko si Maylin at saka po yung uh, ano ni Sir Paul, kasama ko para ipapacheck up po namin si Maylin. At uh, meron po kasi nanlabas sa kanyang mga braso. At um, yun po, sabi po kasi ni Ma'am, Ma'am Nida, ay may nanlabas sa braso niya do sa nung may mga rashes, kaya kahapon po do sa eskwelahan ay medyo medyo ano siya, yung parang masakit yung ulo.
May mga rashes.
Di ba Maylin, masakit ba yung ulo mo kahapon? Oh, yun. At uh, check natin, ipapacheck natin ngayon. Dito sila punta. Ayan, kasama ko namin si Maylin.
Maylin. Ano ang apelyido mo, May? Halika na.
Maylin. Okay ka lang, Maylin? Okay lang? Okay lang? Ha?
Mahal doon.
Bawal po kasi akong pumasok. Uh, isa lang po daw sa loob, kaya siya na lang nagsama yung kinuhanan po siya ng dugo.
Ano nga sa tribo mo? Lumad na? Oo, ay yung sa C R.
Sakit ba?
Hindi po, nag-send po kami nung ano eh. Ngayon lang po.
Maylin, inom ka marami para maihi ka.
Ano pa po namin yon? Ay ma'am, Friday. Friday, ano pa po namin yun sinend eh. Ay, Sunday. Sunday po. Sunday.
Ayan, ah, magandang umaga po. Ngayon po ay narito kami sa isang clinic ah, ano po, dito po sa San Pedro para ipacheck po si Maylin kasi po nagkaroon po siya ng rashes sa sa katawan. Kaya kaya kailangan po ipacheck para at least po ma, wala po problema para kung ano po eh, malaman natin kung ano yung pinagmulan ng rashes na yon o baka may nakain lang po siya na, na ibang pagkain kaya nagkaganon. Kaya mas maganda po na check lang po natin. Ah, uh, yun po. Ah, uh, uh, yun nga, kasama ko po yung uh, kapatid po rin ni Sir Paul. Isa rin po sa kapatid ni Sir Paul. Yung si yung po nag-ano sa P B Team Solar, yun po si Rochelle po. Pinacheck na po naman yon. Walang problema, edi uwi na po kami at uh, alam ko naman na okay naman siguro na si Maylin. Wala naman ho siya yung nararamdaman, di na naman po daw nasakit ang ulo. Dati po kasi sumakit yung ulo niya, pero ngayon, uh, wala naman daw po na. Yun lang nga, yung nga lang na parang nagkaroon siya ng rashes, kaya, kaya mas maganda po yung na-check natin. Ano sabi?
Normal naman yung ano niya eh.
Hmm.
Sinend ko sabi, wala nakita na na ano.
Ito, Maylin. Okay na? Nasaktan ba ito? Sakit? Hindi naman. Oo. Tara.
Magsisetapil siya. Mamaya na lang natin bilhin.
Ha? Ayan, at uh, nakatulog na rin siya sa sasakyan. Medyo pagod kasi siya. O, yan ako si Maylin. Okay naman po, ma'am, yung ano daw ni, ano, ni Maylin. Ayan.
Hmm, kamusta, May? Hindi, nag... Yung rashes niya pala, kaya pala,
Makati.
Oo. Sabi ng doktor, kasi nga pina-check ito kanina, pinasamahan ko. Ayan, kararating lang namin.
Ayan lang, may, may inano lang na gamot.
Hindi, sa ano to? Kasi nagkaroon siya ng rashes.
Mm.
Maaring effect yun doon sa kanyang U na may U T I pala. May U T I siya kasi nga, kaya siguro yan, hindi naman siya nilalagnat.
Mm.
Parang minsan nag-chill siya ng last night. Ng isang gabi. Parang lumabas yung mga rashes niya.
Mawala naman yan. Tingin nga, wala naman.
Hindi, binigyan siya ng ano, sabon, Cetaphil.
Yun, yan, ganyan lang, oh, kaunti lang naman.
Cetaphil ito, oh, lotion, tsaka yung magsabon, maglinis ka na ano ha, at tsaka yung sinabi ni, sinabi ko sa inyo, paggagaling sa school, magpapalit ng underwear ha.
O yan, yun lang ano.
Ayun. Kasi isa yung nagiging cause yun ng U T I. Tapos inom ng maraming tubig, ha, huwag kakain ng maaalat.
Yun. Oo, Mylene, yung tubig daw, minom ng marami.
Kasi noong galing sila ng Davao, nakaka, di ba, nag, parang nagsasasakit lagi yung tiyan niya.
Tsaka ikaw, ha? Minom ka ng tubig.
Isa din yun.
Do yan niya.
Mm-mm.
Kaya sabi niya, masakit yung
Plastic
Ang
ganito niya.
lang.
sabi ata, bali, ilan yun? three liter?
Oo, three liter. Dapat tatlong litro talaga sa isang araw ang mainom mo.
three liter daw.
Eh, ako lagi kong sinasabi, minsan mga tamad uminom ng tubig, ha?
Nasabi ng doktor.
Ikaw din, Net, ha? Damihan ng inom ng tubig.
Tubig lagi, oo.
Hindi, hindi ma'am.
Mm, <laughs> eh, pero ngayon okay na yan, ayun, nakatawa na, oh. Nagkakaim, na, hindi.
Hindi, kasi nga nagtaka ako bakit nga nagka-rashes. Isa din pala yun sa...
Ay, yun isa, sabi daw ng doktor ata, ganun.
Mm.
Mm.
Inilabas sa balat. Hindi, ganito na lang, hindi naman siya tikdas hangin. Tapos yung, nakita ko yung result naman ng kanyang, ano, C B C.
Ah, wala naman eh, mawala na yan.
Okay naman yung platelet kasi nag-alala ko baka mamaya may dengue.
Paano ang paggamit niyan? Eh, tinuro mo kay Maylin.
Oo, mag-ano muna siya. Ito yung sabon lang, sabon.
Mm, lilinis muna.
Ito sabon, ha, may? Pag maligo ka or maglinis, yes.
Sabon?
So, gagan...
Hindi, lotion, lotion ata yung isang yan eh.
Eh, ang lotion. Ito, Cetaphil na lotion. Pagkalinis mo, punas ka ng malinis na towel.
Alin? Nang shampoo ka.
Maglo-lotion ka. Ngayon, bago ka matulog, ha, maglinis ng katawan. Ito, gamitin mo rin sa mukha, sabon ito. Pati ito, ha, sa iyo.
Sabon to.
Sabon yan, liquid, ha, Cetaphil.
Ah, oo, yeah.
Mm-mm.
Igaganon mo.
Ayan.
Ayan, pampakinis siya ng kutis.
Wow, lalong kikinis ang kotis niyan.
Para yung mga naging rashes. So, huwag ka munang kakain ng egg, tsaka chicken, ha?
Mm-mm. Iwas lang muna doon.
Opo.
Hindi mo.
Para ano.
Pero wala naman sinabi ng doktor na bawal.
Hindi din kasi ako,
Ah, mas bagay, mas maganda yung nasunod tayo sa ano rin kuminsan.
nakakaalsa kasi yung, ano yun, may natawag.
Ah, sige, at at least eh, alam, alam mo na yung nangyari. At eh, alam na rin naman yan ni Sir Paul.
Oh, tsaka may ano, may pinapainom sa kanyang gamot ito.
Mm.
Once a day.
Once a day daw. Mm.
We started out friends.
Oh, it's like we were meant to be lovers.
Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay at uh, pagsuporta ng aming YouTube channel ng buong P B Team. At ganun po rin na uh, shout out po sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta. At dyan po rin sa Nueva Ecija, shout out po sa Matita dyan. At ganun po rin sa mga sponsor, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.